Sa inyong lahat yan, mga idol. Andito naman po tayo sa ating munting halamanan, mga idol. Tayo naman po niyo ang ating saging. Marami na ho siyang puso. Yan po yung puso ng saging. Namumunga na po ang ating saba. Kagandahan po sa probinsya ka nakatira, mga idol. At kayo may tanim, pipitas na lang po kayo, hindi na po kayo bibili. Fresh pa po ang inyong kakainin. Sarili po niyong tanim, mga idol. Yan po ang kagandahan pag sa probinsya kayo nakatira at meron kayong taniman. Yan po ang mga saging natin, mga idol. Saba. Ang gaganda na po ng rahon yan, mga idol. Nakaka-recover na po. Yan po. Yan po yung bunga, mga idol. Ang dami na po niya mga puso, mga idol. Mga sanga-sanga po. Kumapal na po sila. Nasunog po yan, mga idol. Nakarecover po siya. Yan pa po isang bunga, mga idol.